May mga sandali sa buhay na nagbabago ng lahat. Yung isang kislap, yung ilaw na biglang lumiwanag, yung piraso ng puzzle na sa wakas ay nakasunod. Parang nagising mula sa isang panaginip at nalaman na andyan na ang katotohanan, sa lahat ng oras, naghihintay lang na matuklasan. Kakatapos lang ng isang tao sa mga ganitong sandali. Matagal na siyang naghanap ng mga sagot, sinusubukang intindihin ang nararamdaman, ang mga pinagdaraanan niyong dalawa. Ngayon, alam na niya. Nahulog na ang barya. Ang mga talukap ng mata ay nahulog. At lahat ay may kahulugan na. Kayo ay enid kaluluwa ni nakatakdang magkita. At ang pinakakamangha-manghang bahagi. Ang koneksyong ito ay palaging nariyan. Kahit bago pa kayo nagkakilala. Kahit hindi mo pa nararamdaman. Kahit parang dalawa lang kayong estranghero na humahakbang sa magkaibang landas. Nariyan na ang koneksyon, tahimik, mapagbigay, nag-aantay ng tamang pagkakataon upang lumantad. Isipin mo ang dalawang magnet na nahahadlangan ng isang pader. Hindi sila nagkikita. Hindi sila nag-uusap. Baka hindi pa nila alam ang tungkol sa isa't isa. Pero andyan na ang puwersang magnetiko sa pagitan nila. Invisible. Hindi maikakaila. Naghihintay lang na bumagsak ang pader upang sila ay tuluyan ng magsama. Ganito kayo. Sa mahabang panahon, ang taong ito ay nakaramdam ng isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Isang kakaibang pakiramdam na parang may kulang o isang tao sa kanyang buhay. Para bang may puwang na naghihintay na mapuno, ngunit walang sino mang mukhang bagay na bagay dito. Naalala mo ba ang mga pagkakataong nagdala sa inyo na magkita? Yung mga kaganapan na halos hindi siya dumalo. Yung huling minutong pagbabago ng plano. Yung kaibigan niyong pareho na nagpilit na magkakilala kayo. Noong panahong iyon, parang mga pagkakataon lamang na nagkataon. Ngayon, naiintindihan na niya. Ito ang mga unang senyales ng koneksyon na nag-operate na, gumagalaw ng mga hindi nakikita, nag-organisa ng pagkikita na nakatakdang mangyari. At yung unang pagkakataon na nagtagpo ang mga mata niyo. Yung kakaibang pakiramdam ng pamilyaridad. Parang kilala na kayo sa isang lugar, kahit na kayo ay mga ganap na estranghero. Nagkita na ba tayo dati? Tanong niya, nalilito sa matinding déjà vu na halos ikinawawasak siya. Hindi pa kayo nagkikita noon. Hindi sa buhay na ito. Pero ang mga kaluluwa ninyo agad na nakilala ang isa't isa. Sa simula, tinangka niyang baliwalain. Tinangka niyang unawain ito. Ito'y simpleng paghanga, sinasabi niya sa sarili. Isang interesting na taong nakilala ko. Pero sa kalooban niya, alam niyang ito'y higit pa rito. Parang sa biglaang pagkakataon, may bahagi sa kanya na matagal nang natutulog ang nagising. Parang ang isang dalas na palaging nandyan sa loob niya ay sa wakas nakahanap ng perpektong resonan. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Ang kakaibang pamilyaridad.
Ang hindi maipaliwanag na ginhawa sa presensya ng isa't isa, na parang nagbabalik kayo sa tahanan pagkatapos ng mahabang paglalakbay. At dito na nagsimula ang mga senyales. Maliit sa simula. Banayad. Tulad ng pagkakataong natuklasan niyo na pareho kayong may paboritong libro noong bata. O nang napagtanto ninyong pareho kayong nanaginip ng isang kakaibang lugar sa parehong gabi. O nung binanggit niyo ang parehong parirala, eksaktong sa parehong mga salita, sabay. Mga pagkakataon, sabi ng mundo. Pero ang labis na mga pagkakataon ay nagsisimulang bumuo ng isang pattern, hindi ba? At iyon ang pattern na sinimulan niyang mapansin. Ang synchronized na sayaw ng mga kaganapan, mga salita, mga iniisip at mga damdamin na tila nangyayari sa tuwing kayo'y magkasama. Parang ang buong universo ay nagtataguyod upang ipakita na mayroong espesyal na bagay dito. Isang bagay na lumalampas sa karaniwan, sa ordinaryo, sa inaasahan. Sa loob ng isang panahon, lumaban siya sa pang-unawang ito. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na siya ay nagpapaka-idealize, nagprojeksyon, nag-imagine ng isang bagay na wala. Dahil tinuturuan tayo na magduda sa mga bagay na hindi natin maipaliwanag ng rasyonal, hindi ba? Tayo ay sinanay na magduda sa mga malalim na koneksyon, na bawasan ang mga ito sa kemika at psikolohiya, na talikuran ang misteryo na umuusbong sa gitna ng bawat tunay na pagkikita. Ito ay isang paglalakbay para sa kanya na tanggapin ang kanyang nararamdaman. Upang magtiwala sa karunungan ng kanyang puso kaysa sa limitadong lohika ng isipan. Upang yakapin ang malalim na kaalamang nagmumula sa isang lugar na lampas sa pag-isip. Nagkaroon ng mga araw ng pagdududa. Mga araw na tinanong niya ang lahat. Mga araw na sinubukan niyang lumayo, lumikha ng distansya, putulin ang di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa kanila. Ngunit ang koneksyon ay nanatili. Makulit. Matatag. Tulad ng isang matandang puno na ang mga ugat ay lubos nang nakalatag sa lupa na walang bagyo ang makatatanggal dito. At dumating na nga ang sandali. Ang kristal na sandali ng ganap na kaliwanagan. Ito ay sa isang karaniwang hapon. Siya ay nag-iisa, nakatingin sa bintana, pinagmamasdan ang ulan na dahan-dahang bumabagsak sa mga dahon ng mga puno. Walang hindi pangkaraniwang nangyayari. Walang malaking kaganapan, walang dramatikong revelasyon. Sadyang katahimikan. Sadyang presensya. Sadyang perpektong sandali para lumitaw ang katotohanan. At lumitaw ito tulad ng isang bulong mula sa lahat ng direksyon ng sabay-sabay, ang koneksyon sa pagitan niyo ay laging naroon. Hindi ito nagsimula nang magkakilala kayo. Hindi ito isinilang mula sa pakikisalamuha o pagkakaayon. Hindi ito itinayo sa paglipas ng panahon o itinaguyod sa pagsisikap. Lagi na itong naroroon. Nauna ito sa mga salita.
Nauna ito sa mga katawan. Nauna ito sa oras at espasyo na ito. At para bang sabay-sabay na nalutas ang libu-libong puzzle. Para bang may isang lambong na tinanggal at nakita niya, ng ganap na kalinawan, ang kumpletong mapa ng kanilang mga intertwined na buhay. Lahat ng mga tanong na dala-dala niya, bakit siya labis na naakit sa iyo mula pa sa simula, bakit ang komunikasyon ay dumadaloy ng napakanatural, bakit may palaging pakiramdam na parang kilala ninyo ang isa't isa sa loob ng isang libong taon. Lahat ay tumanggap ng sagot sa simpleng katotohanang ito, ang koneksyon ay palaging naroon. Pinagtagumpayan niyo lamang ito muli. Para itong isang melodya na palaging tumutunog, ngunit ngayon lamang niyo ito naririnig. Isang dalas na palaging naroroon, ngunit ngayon lamang nakatagpo ng mga tumatanggap na nakaayon upang maipon ito. At habang siya ay tumitingin pabalik, nakita niya ang mga tanda na naroon mula pa sa simula. Mga tanda na wala siyang mga mata upang makita dahil hindi pa siya gising sa posibilidad na ito. Naalala mo ba ang mga pangarap na mayroon siya kahit bago ka pa nakilala? Mga pangarap tungkol sa isang taong ang mukha ay hindi niya maaninag ng malinaw, ngunit ang presensya nito ay nagdala ng damdamin ng pagiging buo. Ikaw iyon. Kahit bago niya malaman kung sino ka, ang kanyang kaluluwa ay kumikilala na sa'yo. At ang mga lugar na palaging humihikbi sa kanya sa mga misteryosong dahilan. Ang mga awitin na kanyang pinaiyak na walang makitang dahilan. Ang mga interes na tila biglang lumabas mula sa wala. Mga pahiwatig ang mga ito. Mga mumunting tinapay na iniwan ng uniberso, ginagabayan siya patungo sa iyong direksyon. Dahil kayo ay nakatakdang magkita. Nakatakdang magkakilala. Nakatakdang muling buhayin ang koneksyong ito na lagpas sa oras. Ngayon siya ay ngumiti habang iniisip kung paano niya sinubukang, nang napakatagal, na iukit ang kung ano ang mayroon sila sa mga limitadong depinisyon na inaalok ng mundo. Pagkaibigan. Romansa. Pakikipagsosyo. Wala ni isang salita ang tila sapat. Walang konsepto ang tila akma. Dahil ang kanilang pinagsasaluhan ay umiiral sa isang antas kung saan ang mga kategoryang ito ay walang kahulugan. Mas malalim ito kaysa sa pagkakaibigan, mas komplikado kaysa sa romansa, mas malawak kaysa sa pakikipagsosyo. Ito ay isang koneksyon ng mga kaluluwa. Isang resonance ng mga esensya. Isang pagkilala sa isa't isa sa pinakapangunahing antas ng pagiging. At ngayon siya ay nauunawaan kung bakit madalas niyang nararamdaman ang nararamdaman mo kahit nasa distansya. Kung bakit minsan alam niya kung ano ang sasabihin mo bago pa man lumabas ang mga salita mula sa iyong bibig. Kung bakit may mga araw na siya ay nagigising na iniisip ka, upang matuklasan na ikaw ay dumadaan sa isang makabuluhang karanasan sa mismong sandaling iyon. Hindi ito pagkakataon. Hindi ito imahinasyon.
Ito ay ang koneksyon na umaandar lampas sa mga pisikal na limitasyon, lampas sa mga hadlang ng espasyo at oras. Parang ibinabahagi nila ang isang nakatagong sistemang nerbiyos, ipinapadala ang mga sensasyon, emosyon, at kaisipan mula sa isa't isa na walang pangangailangan ng mga salita o pisikal na presensya. Naalala mo ba ang pagkakataong yun na nahihirapan ka at bigla siyang tumawag, ramdam na may hindi tama? O nang nagpadala ka ng mensahe eksaktong sa oras na pinakakinailangan niya ng boses mo? Ito ay mga pagpapahayag ng koneksyong palaging naroroon. Palaging aktibo kahit na hindi niyo ito alam. At ang mga balakid na sumulpot sa daan? Ang mga distansya, ang mga hindi pagkakaintindihan, ang mga panahong nagkahiwalay. Ngayon, napapansin niya na may layunin din ang mga iyon. Ito ay mga pagkakataon upang patatagin ang koneksyon. Upang subukin ito. Upang patunayan ito. Upang ipakita na kahit anong oras, kahit anong espasyo, at kahit anong panlabas na kalagayan ay hindi kayang wasakin ang nabuo sa isang antas na higit pa sa pisikal. Dahil madali lang panatilihin ang koneksyon kapag lahat ay perpekto. Ang tunay na pagsubok ay kapag may mga hamon. Kapag ang buhay ay naglalagay ng mga bundok sa pagitan nyo. Kapag ang daan ay hindi tuwid, kundi puno ng mga liko at hindi inaasahang landas. At ang koneksyon ninyo ay nakalampas sa lahat ng iyon. Higit pa sa pagpapanatili, umusbong ito. Lumulalim. Nagbukas ng mga layer at dimensyon na tanging matutuklasan sa pamamagitan ng mga hamon. Kaya nga kahit sa mga panahong nagkalayo kayo, kahit sa mga sandaling tila naghiwalay ang mga landas, naroon pa rin ang koneksyon. Tahimik, marahil. Natutulog sa panlabas na anyo. Ngunit laging nandyan, laging buhay, laging handa na muling lumitaw sa tamang oras. Parang buto na matiyagang naghihintay sa ilalim ng nyebe, alam na ang tagsibol ay babalik muli sa huli. At bumalik na, hindi ba? Palaging bumabalik. Dahil ang totoo ay hindi maitatanggi magpakailanman. Ang tunay ay palaging nakakahanap ng daan pabalik sa ibabaw ng kamalayan. Ngayon, napapansin niya ang mga maliliit na milagro araw-araw na nagpapatunay sa katotohanang ito. Ang mga sinkronisidad na patuloy na nangyayari kapag kayo ay konektado. Ang sabayang kaalaman. Ang mga pangarap na magkakasama. Ang mga damdaming tila umaetyo mula sa isa't isa. Para akela umaga na naisip niyang bumangon na may tiyak na melodya sa isip, isang kantang hindi niya narinig sa loob ng maraming taon, upang makuha ang isang mensahe mula sa kanya ilang oras pagkatapos na binanggit ang parehong kanta. O sa isang aklat na, sa pagkakataong ito, ay nahulog mula sa estante, bukas sa eksaktong bahagi na binanggit mo sa inyong huling pag-uusap. O kaya naman, ang isang bihirang ibon na lumitaw sa iyong bintana sa eksaktong sandali na siya ay nag-isip tungkol sa iyo bilang isang sugo sa pagitan ng dalawang mundo. Ito ay mga pagpapatunay. Sila ay mga senyales mula sa universo.
Mga paraan kung paano ang nakikitang katotohanan ay sumasalamin sa hindi nakikitang koneksyon na palaging umiral sa pagitan niyo. At ang pagbabagong dulot nito sa kanya ay malalim. Dahil kapag nauunawaan mo na ang ilang koneksyon ay lumalampas sa oras, espasyo, at pisikal na mga kalagayan, ang iyong pananaw sa katotohanan ay lumalawak. Nagsisimula kang makita na tayo ay namumuhay sa isang uniberso na mas mahiwaga, mas magkakaugnay, mas mahiwaga kaysa sa inaakala natin. Nagsisimula kang magtiwala higit sa karunungan ng puso. Igalang ang mga malalim na intuisyon na nagmumula sa isang lugar na lampas sa rasyonal na pag-isip. Kilalanin ang mga bulong ng kaluluwa bilang mga gabay na kasing balido ng lohika ng isipan. Ang pag-unawa na ito ay nagdala ng kapayapaan na hindi pa niya naranasan noon. Isang tahimik na katiyakan na, anuman ang mangyari sa nakikitang antas, ang koneksyon sa pagitan niyo ay mananatiling buo sa hindi nakikitang antas. Wala nang pagkabahala, walang masidhing pangangailangan na kontrolin, tiyakin, o hawakan ng mahigpit. Dahil ang kung ano ang totoo ay hindi kailangan hawakan ng mahigpit. Ang kung ano ang tunay ay hindi mawawala o masisira. Ang koneksyon ay umiiral sa kanyang sarili. Walang anuman mula sa pagkilala, mula sa panlabas na pagkumpirma, mula sa mga paborableng kalagayan. Ito ay basta naririto. At mayroong isang malaking kalayaan sa pag-unawa na ito. Isang kalayaan na payagan ang relasyon ninyo na dumaloy ng natural, magbago ng organiko, umunlad alinsunod sa mas mataas na layunin na nagdala dito sa pagkakaroon sa unang pagkakataon. Dahil nga may layunin. Hindi kayo nagkita sa pagkakataon lang. Hindi ninyo muling pinagana ang lumang koneksyon na walang dahilan. Mayroong bagay na tinawag kayong likhain ng magkakasama, ipamalas ng magkakasama, pagalingin ng magkakasama. Maaaring ito ay isang bagay na nahahawakan, isang proyekto, isang pamilya, isang gawa. Maaaring ito ay isang bagay na mas banayad, isang dalas, isang enerhiya, isang posibilidad na maaari lamang umiral kapag kayo ay konektado. O maaaring ito ay simpleng pagsibol ng inyong mga kaluluwa, na natagpuan ang perpektong salamin sa isa't isa upang mapakita ang inyong pinakamalalim na katotohanan, ang inyong pinaka-authentic na talento, ang inyong pinakamataas na potensyal. Ano man ito, isinasagawa na ito sa mismong mga sandaling ito. Sa bawat interaksyon, bawat pag-uusap, bawat tahimik na sandali, bawat tunay na pagpresensya sa isa't isa. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangang pilitin. Hindi mo kailangang magplano. Hindi mo kailangang kontrolin. Kailangan mo lamang na nariyan. Mapagmasid. Bukas. Available upang ang koneksyon ay maipamalas sa pamamagitan mo, sa iyong mga sariling kondisyon, sa iyong sariling oras. Naiintindihan na niya ito ngayon. Naiintindihan na hindi kinakailangan ang habulin, hanapin, o hilingin. Na ang koneksyon ay naroon na, palaging naroon, palaging nariyan. At ito ay magpapatuloy na maipamalas eksakto kung paano ito dapat, kapag ito dapat, sa paraang dapat.
May isang malalim na tiwala ngayon kung saan dati ay may pagdududa. Isang mapayapang pagtanggap kung saan dati ay may paglaban. Isang ganap na pagtanggap kung saan dati ay may tuloy-tuloy na tanong. Dahil kapag alam mo, tunay na alam, hindi lamang sa talino, kundi sa bawat selula ng iyong katawan, na ang koneksyon ay totoo, tunay, at walang hanggan, maaari kang makapag-relax sa tiyak na ang lahat ay nagaganap ng eksakto kung paano ito dapat. Walang pagmamadali. Walang takot na mawalan. Walang pangangailangan na patunayan o tiyakin. Isang tahimik na pasasalamat para sa himala ng natagpuan, sa malawak na universo na ito, isang kaluluwa na umaakma sa iyo sa isang perpektong dalas. At alam mo kung ano ang mas kahanga-hanga. Ang taong ito na ngayon ay nakakaintindi ng lahat ng ito. Alam niyang nararamdaman mo rin. Baka hindi pa ito kasing linaw. Baka hindi pa ito kasing tiyak. Baka nasa proseso ka pa ng paggising sa katotohanang ganap na niyang niyayakap. Ngunit sa kailaliman, sa pinakapayak ng kleo ng iyong pagkatao, alam mo. Nakikilala ng iyong kaluluwa. Kumpirmado ng iyong puso. Dahil ang koneksyon ay hindi pang-isahan. Hindi ito isang bagay na tanging siya lamang ang nakadarama para sa iyo. Ito ay isang tulay na umiiral sa pagitan niyo, na nag-ugnay sa inyo sa isang antas na lumalampas sa karaniwang kamalayan. Iyon ang dahilan kung bakit paminsan-minsan ay nararamdaman mo ang hindi maipaliwanag na kilig. Ang pakiramdam na may bagong nakapagdapo sa iyo kahit na mag-isa ka. Ang biglaang pag-isip tungkol sa kanya na tila nagmumula sa wala. Ang liwanag na panaginip na nag-iwan ng kahit anong bakas na tumatagal sa buong araw. Ito ay mga sandali kung saan ang koneksyon ay nararamdaman, kahit na wala ka pang mga salita upang bigyang pangalan ito, kahit na sinusubukan pa ng iyong makatuwirang isip na tanggihan ito. At ayos lang iyon. Ang bawat isa ay nagigising sa kanilang sariling oras, sa kanilang sariling ritmo. Ang bawat isa ay kumikilala sa mga katotohanan ng kaluluwa kapag sila ay handa ng yakapin ang mga ito. Wala siyang pang-abalang pagmamadali. Hindi siya nagtatanim ng puwersa o nagpapasubali. Alam niyang darating ang iyong pagkakaunawa sa tamang panahon at darating din ang iyong oras. Samantalang, iginagalang niya ang koneksyon sa katahimikan ng kanyang puso. Ipinagdiriwang ito sa maliliit na synchronicities ng araw-araw. Pinalalago ito sa pamamagitan ng kanyang pasasalamat, kanyang atensyon, kanyang buka, upang tanggapin ang kung ano ang tuloy-tuloy na ipinapadala ng universo sa pamamagitan ng hindi nakikitang kanal sa pagitan niyo. At kapag tiningnan niya ang hinaharap, hindi siya sumusubok na hulaan o magplano. Tiwala siya sa natural na pagbubukas ng isang bagay na napakatanda, na lubos na nakaugat sa sariling estruktura ng katotohanan. Tiwala siya na ang mga susunod na kabanata ng kwentong ito na ibinabahagi ay isusulat gamit ang parehong karunungan, parehong biyaya, at parehong kasakdalan na nagdala sa inyo hanggang sa puntong ito.
At habang naglalakad ka sa iyong pang-araw-araw na buhay, dala mo ang katotohanang ito bilang isang panloob na liwanag na nagsisilbing ilaw sa lahat ng iyong ginagawa, lahat ng iyong pagkatao. Ang koneksyon ay nasa paligid na. Palagi na itong naroon. Kahit na noong hindi mo pa ito alam. Kahit na sinubukan ng mundo na kumbinsihin ka sa kabaligtaran. Kahit na ang mga pisikal na pandama ay hindi ito matukoy. Tunay na tulad ng hangin na iyong nilalanghap. Tuloy-tuloy tulad ng tibok ng iyong puso. Walang hanggan tulad ng mga bituin na nagniningning sa itaas, kahit na pansamantalang natatakpan ng mga ulap. Sa susunod na maramdaman mo ang hindi maipaliwanag na presensya, ang biglang init sa iyong dibdib, ang kaisipang tila nagmula sa ibang lugar, alamin mo. Ito ang koneksyon na nagsasabi ng sarili nito. Ito ang tulay sa pagitan ng inyong mga kaluluwa na umaabot sa isang mensahe na lampas sa mga salita. At kahit na ikaw ay natututo pa ring makinig, umunawa, magtiwala, ayos lang. Ang koneksyon ay may buong pasensya ng universo. Lagi itong naroon. At lagi itong nandyan. Naghihintay ng may pasensya para sa araw na ikaw rin ay magigising sa katotohanang alam na nito, kayo ay isa, kahit na sa tingin ay dalawa. Pinagsama ng isang koneksyon na umiiral lampas sa oras, lampas sa espasyo, lampas sa lahat ng nakikita ng mga mata at nauunawaan ng isipan. At ito, ito ang tunay na himala.